Hi, good morning! So, ngayong araw nga po pala ay may pupuntahan kaming ilog. Yung mga balon kasi na malapit sa amin is wala nang tubig. Yung ano na, wala na, naubusan na ng tubig, dry na talaga. Hindi naman sa halos lahat, pero yung malapit lang sa amin na balon is wala na siyang tubig. So, yung ibang balon ay may tubig pero hindi, hindi kami maano guys. Hindi namin ano, hindi kami naliligo doon dahil nga hindi siya part sa amin, tsaka nahihiya kami. So, ngayong araw, kaya maliligo kami ng ilog dahil nga ang init-init. Tapos, tatlo lang kami at isang motor lang ang ginamit namin dahil naman magkakasya naman kami sa isang motor. Sa mga oras na nga to ay gustong gusto ko na talaga magbabad ng ilog kahit hindi ako marunong lumangoy. Joke lang. Hindi naman masyadong malalim yun at ano, hindi na siya, hindi siya masyadong lala-, malalim at sobrang lamig ng tubig niya. Medyo nakakatakot din naman. Ang ano, kasi medyo liblib siya, tapos yung mga paligid niya is kahoy. Alangan naman city. Joke lang. Sa mga oras nga na to ay malapit na kami makadating sa parkingan niya guys. Hindi kasi siya ano, mismong ilog talaga yung madadatingan namin. Lalakarin pa namin siya kasi nasa liblib pa naman siya. Sana nga wala pang tao na nakauna sa amin dahil ang gusto namin is kami lang talaga dahil nga nahihiya kami kasi karamihan na naliligo sa ilog is hindi namin kilala. Hindi namin close. So, ito pala yung sinasabi ko guys na bababaan namin mamaya pag nakababa na kami sa motor. So, dito na guys, nakadating na nga kami sa aming mismong pagpaparkingan at excited na kami maligo. Ito nga ang sinasabi ko sa inyong kalsada guys at dyan kami bababa mamaya. So, pagdating nga namin ay may naabutan kaming mga tao na sobrang dami nila at hindi namin kilala kaya hinintay na namin sila na makatapos at para makaligo na kami. Kasi for the shy naman ang mga person. For the shy. At ito na nga, nakauwi na sila kaya kami na ang natira dito. Sobrang tagal din namin silang hinintay ah. Ito na nga yung kabuuan ng ilog at hindi naman siya masyadong kalakihan pero nga ma-, ang kagandahan kasi dito ay malamig ang tubig niya. Tapos maki-, makikita kayo yung parang kuweba dyan guys. Dyan nanggagaling ang tubig. Nakakatakot niyang pasukan pero ano naman.
Diyan din naman ang pinakamalamig na part na tubig at nagsimula nang kami maligo dahil nga bago, bago pa may makadating na tao. So ito na nga yung kabuuan ng ilog na to guys. Maliit lang siya. Sa mga oras nga na to ay umuwi na din kami dahil nga tanghali na hindi pa kami kumakain. So makikita nyo dyan guys, Sa lalakadin ko is tarik siya. At yan yung sinasabi kong hindi talaga makapasok dito ang motor dahil nga hindi na makaakyat, tsaka ang hirap kaya ipapasok dito yung motor. So, kitang-kita nyo naman guys, tarik na tarik talaga yung ilalakad namin at punong-puno dito ng da, ano, mga malalaking damo. Baka ano, takot na takot nga kami, baka may maanuhan kami na ahas. Pero thanks naman, wala kami nadaanan na ahas. So, pauwi na, pauwi na kami at grabe, gutom na gutom na kami dyan sa mga oras na yan. So, nagpa-vlog din pala yung itong sa unahan ko guys. Follow nyo siya sa Nor U M Vlog.
At dito na nga magtatapos ang video ko dahil nga pauwi na kami. At huwag nyo kalimutan mag-like, follow and share sa mga video ko. Thanks for watching. Ingat always!